At eto pa nga, ipapadlock daw ni Teacher Stella Quimbo ang mga bahay-sambahan ng mga kapatid nating Iglesia ni Cristo? What's the March 12, kumalat ang Facebook post na ito, isang quote card ni Marikina 2nd District Representative Stella Quimbo. Inutusan niya ang DILG at PNP na ipadlock ang mga bahay-sambahan ng INC. Posible raw kasi silang manggulo matapos ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Totoo ba ito, teacher? <laughs> Ekis yan. 5 days ago, pinabulaanan na yan ng mambabatas sa kanyang opisyal na Facebook account. Sabi ni teacher, wala siyang ganyang pahayag laban sa mga INC members. Fake news din daw na sinabi niyang INC rin na dahilan kung bakit mainit ang panahon dito sa Metro Manila. Marami nag-share ng maling balita na ito na ang layunin lamang ay manira ng pangalan at pagkakaibigan. Para sa makatotohanang balita, i-follow lamang ang D8TV News sa ating social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok at YouTube. Ako po si Benji Durango. Matalino ang mapanuri sa kwento. Hanggang sa muli. God bless! What's the fact?